Narito na po kami sa hardware. Nagtatanong na si Papa ng mga gagamitin sa electrical. Narito na po ulit kami sa bahay, mga kadilag, at yun na yung aming binili na materyales. Ari na kaagad. Kahapon pa daw po yan okay, ay ngayon lang nakuha. Kakabit na po. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po kami ni Papa sa hardware dahil bibili po kami ng mga gagamitin sa pang-electrical.
Tama, tama.
Ayan, bago umalis ay kumukuha muna si Mama ng pangpandong at mainit. Narito na po kami sa hardware. Nagtatanong na si Papa ng mga gagamitin sa electrical.
Laki ng ito na doon. Wala na nangongontrata pa ako, three five lang.
Mm. Ang mura po sa Rerolo.
Ano lang? Magkano?
three nine eighty lang.
Ha?
three nine eighty.
three thousand?
nine hundred eighty.
Ayan, at si Papa po ay naka-free ng metro. <laughs>
Stanley. Ah, standard. Para ano itong ano eh.
Inaantay na lang po namin yung mga binili po namin na materyales. Kami paangat na din po. Di po muna si Papa pumili ng wire.
Maganda rin pag tagmura ang simento, mag-a-advance ka na. Yun ang ngayon magandang gawin. I-advance na.
Titingin din daw po kami sa hardware doon sa kabilang barangay, sa Anuling.
Meron nga ay.
At naghahanap po si Papa ng panel board.
Luminous. Kay Kagbay.
Meron. Meron daw po dito ay kasi ibang ano, ibang klase. Ibang klase yung nahanap ni Papa. Narito na po kami sa isa pang hardware dito po sa amin sa Nakar. Meron daw, Papa?
Yung tanong.
Net. Wala din, Papa.
Ano lang?
Saan kaya mayroon ganay? Baka naman ay wala dito sa atin. Sa Kaagbay.
Meron din. Meron pa.
Pumunta rin po kami dito sa isa pang hardware. Tatlo po ang hardware dito sa Nakar. Magtatanong din po ulit si Papa ng panel board.
Grabe po kainit. Oh, mukhang wala din mga kadilag. Wala din daw, Papa. Ah. Saan kaya po may?
Mamaya ako kukunin yung pantak. Ako may pantak.
Meron na yan sa bayan.
Mamaya, pagbibihis lang ako. Ay, kailangan ay nakaabang na eh.
Narito na po ulit kami sa bahay, mga kadilag, at yun na yung aming binili na materyales. Ayan po, at bali naka-lunch break po ngayon yung mga nagtatrabaho. At si Papa po at saka si Mama ay papunta dun sa pinsan po ni Mama dahil nagpapagawa din sila ng hamba.
Yan.
Tapos ay siguro ngayon na din ilalagay o isusukat.
Mm.
Titingnan na kung tapos na at gawa ng doon ay aayusin na din yung electrical ni Papa. Ayan, dito naman sa loob ay okay na. Tinitingnan po ni Kagwapo lang yung itsura. Ito Kagwapo lang, ito ang magiging mini tindahan ni Mama.
Mm, maganda na.
Siya ay magkakaroon ng mini tindahan dito sa may kwarto nila.
Ganda.
Maluang ang magiging kwarto nila Mama, han eh.
Oo.
Oh, bro, may mula, mula dun ah. Oh, dito. Tapos ay hanggang dito sa may bakal na yun.
Mm.
Ah. Sa punestuhan mo kanina.
Ganda. Ah, dito ikaw close na lang din, han eh.
Malawak. Ha?
Ikaw close na lang.
Oo, oh, yan na lang ang tatapusin.
Ah, ito ah.
Oh, yung mga, basta yung mga butas-butas na yan. Yan na lang naman.
Malapit na yan.
Mm. Tapos ay ang next ay flooring na dahil okay na din naman yung tambak.
Mm.
Ifo-flooring na po yan. Si Papa ang si Papa ay inaayos na din yung kuryente. Gawa ng bago mag-flooring, dapat ay malayout na ni Papa. At sa ilalim idadaan yung mga kuryente. Kumbaga para hindi, yung parang hindi nag-spaghetti, gano'n yun.
Mm. Ah.
<laughs> Hindi kita. Ganun din doon sa nakaraan naming bahay, yung ano ng bahay namin.
Nasa ilalim, han.
Ah, nakakatuwa at uh, malaki ang tipid. Gawa ng oh, si Papa ay all around.
Oo. Mm.
Electrician, <laughs> tapos ay nagtitigtig din ng mga ganito ah. Yan, kami po ay tumambay muna dito sa duyan habang naka-lunch po ang mga nagtatrabaho. Dahil dito po ang maginhawa sa ilalim ng puno.
Maginhawa nga dito.
Nireserve ko yan para sa'yo.
Ha?
Nireserve ko yan para sa'yo, yung duyan na yan. Ako'y nakahiga dito sa duyan. Nakaka-relax. Back to work na po ulit sila Papa, mga kadilag. Eh, binubutas ni Papa yun ah. Sa may magiging pintuan.
Doon sa kabila. Doon ka. Wala nang magbuhat sa Bisalo eh.
Tiga, tiga, tiga.
Mamaya, kung natin ang buhay
<laughs>
Ayan na.
Mabigat ako, ako seventy-eight na ngayon.
na eh.
Hindi, oo ah.
seventy-seven.
Ah, humawa ka natin sa bakal na kailangan ipon.
Teka, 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 teka. Mabigat na nga ako.
Oh, takot din si Papa.
Ano baka ibanggal ng dalawa.
Baka biglang gumana yan.
<laughs>
Para na makontak ko mag...
Yun, nadali na.
Yung bakit yari na ginigiba pa ninyo.
Oh, sagutin mo na lang din.
At saka ninyo gagawin pa.
Ah,
<laughs>
mga tiyarin niyo.
Eh!
Hindi mo naman alam ang gina.
Ang pinakamaganda na, tagalin na lang dito at yung dito ko sa lahat ng malaking tigil na kaganan, yung nakakilala ko.
Oh. <laughs>
Basta,
Oh, yung nga po. Abot na abot na yung sa inyo.
Magkakasulong bintana na lang na yun dito.
Ah.
Maganda yung mahaba.
Tapos, ito lang yung mga
Mm.
Yung mahabang ano.
parang halos makakita na yung flooring.
Ayan po, at tanggal na din po doon yung jalousie. Dati po naming bintana.
Kanan daw kita nila.
Tapos ay binakbak din po nila dito ah.
Shipping.
Sa may pintuan at babaguhan po ng asintada.
Shipping. Ah. Kung ituturo ko muna yung, yung mga abang diyan.
Hindi na sinundan yung dati at kapag ka binakbak po ng pagdidikitan ng hamba ay baka daw gato o hindi matibay.
Hmm. Ayan, matahayan, baka mapuwing.
Ayusin na po ni Papa yung wirings.
Diba, pati nakatuman. Kaya nga
hindi.
What?
ilalagay yun.
Hindi, babalumbre na para tayo ng kalabaw.
Bakit di ako buhat eh?
Oo.
Ibababa na.
Ano namang, ano namang hindi, ate ko nang uh, ikaw dito at doon natin lagay.
Saan? Doon na.
Ito may ipot. Hindi, para doon natin lagay sa tabi lang.
Ay, sige.
Sige, puputulin ko na ang kuryente natin.
Para hindi nakako dito.
Oh.
Hindi, hindi ba kayo wala takbo ah. Sige.
Eh, video din naman natang ginawa ito eh.
Alam ko ah.
Hapang-hapang ito. Ay, kaya palang maiksi.
Tatanggal din tatanggal din papa yan.
Ba, tanggal na din pala mama dun ahan eh, yung
Saan?
Pag lagay bakal din eh.
Alin?
uh, pantay na.
Alin na pantay?
Ito ah, yung ano po, dating biga.
Ikaw yung lagaring bakal. Ay, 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 ikaw na ba?
Yung bintana nga pala dito ay isasara po mga kadilag dahil dito po yung magiging landingan ng hagdanan naman po namin.
Lalagyan mo yung tugsuan, ano, para
Baka naman nandito sila doon.
Ayan, ayan.
Hayaan mo muna. Ayan.
Mamaya lang sabi. Ah, ba nila yun? Pwede babasagin na ito may
Binakbak dito ah. Gawa ng kapag hindi pala binakbak ay yung sa
Oh, hilahin mo muna.
Oo, yung asin
header, oo, tataas para sa magiging main door.
Dito natin para batago dito. May walang asin dito. Sabi, kailangan meron muna para hindi
Tinatanggal na po niya yung mga nakahampalang
Ito lang naman ang nalilinis light niya. Ito, ito yung power supply ito.
pong dati naming kuryente. Ngayon po mga kadilag ay inaayos na ni Papa yung utility box. Sinisimento na. Binifix na po. At tuloy-tuloy pa rin po ang pag uh, tatanggal nung dati po naming biga. Oo.
Ayan. Pagkatapos, Papa, ay ano pong kasunod na gagawin?
Patitigasin ito bukas yung piping. Gawa ng, pag ito sinabayan mo ng piping na malambot yan, hindi magkakaigi.
Ah. Oh.
Matatanggal.
At ngayon naman po mga kadilag ay bibili po ako ng merienda. Di po nakapagluto. At grabe ang init sa kusina. Nandito po kami sa Minute Burger. Bali, nagpasama po ako kay Kagwapo lang. At si nasa bahay ngayon, doon nakatambay.
Mm.
Wala siyang work.
Dahil ngayon ay Sabado mga kadilag.
At dahil dyan, lilibre na kita ng merienda.
Oh, thank you.
<laughs> Welcome. Ayan. Kami po yung naka-order na. Bali, niluluto na lang po. Ang in-order ko lang naman ay yung oo, cheesy, cheesy burger.
Regular. Ay, hindi, yung cheesy. Cheesy burger.
Oo. Ayan, ito na po yung Minute Burger. Luto na. Kami po ay pabalik na din sa bahay. Narito na po kami sa bahay, mga kadilag. At yan, inaasintahan na po dito.
Mm.
Ito na yung magiging bintana.
Ah, dito na, han eh.
Oo, yan. Malawak din pala yung bintana, han eh.
Oo, maganda.
Magiging isang malaki. Merienda po muna at nakapag-timpla na ng juice at saka ito po yung binili po namin sa Anuling. Ah. Papa, merienda! Pwede yung baso. Ah. Nasaan na yung baso? Nalaglag na po.
Dahil
Sige po, sige po.
Nagmemerenda na po kami. <laughs> Sa'yo, ubos na.
Mm.
<laughs> What?
Yari na.
<laughs>
<laughs>
Ayan po at tapos na po dito sa bintana. Bali yan po ay itutuloy sa Monday dahil bukas po ay wala po silang pasok mga kadilag. At bali ngayon po ay kanilang sahod day mga kadilag. So yan. Konti na lang at mapofloringan na.
Mga ilang araw na lang anak.
Oo, makakalipat na tayo dito mamahan eh. Makakatulog na. Ano?
Oh, pag hindi na pintuan yun eh.
Oo.
Tapos ay flooring eh.
Y-
Papapalitan ako muna ito. Papapalit.
Oo, bago lumipat.
Kaya, oo.
Oo.
Same dun, oh, palitado.
Ito ko po ay magpapasahod ng mga kadilag. Yan, at uwi na po sila. Nakapagpasahod na din po.
Wala na patigtig na puti. Ari yan. Pare.
Ah, mamaya.
Diyan mo na wala. Yung pantigtig nga put, ano, puti ang hand yung P V C. Diyan mo na wala.
Ah, sige mamaya, pinakita ko dito. Tatabi na lang.
Papa po ay overtime.
Overtime.
Papa ay O T. O T Y. O T Y. <laughs>
Okay, para bukas, mailinya ko na yung lahat ng piping.
Kuryente po, honey. Ah, piping pala.
Piping ng cable, saka ng supply ng ano, outlet. Pa- dapat makahig yan itong bukas. Mapantay. Lahat ng ano, papagawa ko bukas. Nakatulungan ko si Indong bukas.
Oo.
Hindi mo huwag maglayas ha.
Opo.
The next day.
Narito na po sila Papa mga kadilag at uh, ito na po yung hamba. Papa, ba't may ganito?
Ay, bracing, bracing yan, bracing.
Ah, bracing. Align lang pala. Kala ko kasama din niyan ay. Okay na po yung hamba.
Boy, may...
Yari na kaagad. Kahapon pa daw po yan okay. Ay ngayon lang nakuha. May ginawa pa kahapon. Napasok na po nila sa loob.
Hindi daw dito sa sila.
Ha?
Sabi hindi eh.
So, pay ikabit daw muna eh.
Ikaw ba?
Papakabit muna, Papa.
Ha?
Patanggalin daw ito. Papachipping din niya sa akin. Sabi ko nga, di ko alam.
Ako nga ito, sige.
Wala nang kuryente.
Wala na.
Wala na, wala na. Sisinsin.
Ako nga, dito nga. Ano nga.
Ngayon po walang kuryente maghapon. six to six P M
Ako nga. Six to six.
Oo. Kakabit na po. Sakto, Papa? Hindi.
Sakto lang.
Hop. <laughs> Anong sukat na yan, Papa?
Two ten.
Tutin.
Sakto lang doon.
Hindi po ay papakabit na ni Papa para sa pagli-layout mo ng kuryente ay nakakabit na.
Dito sa switch.
Ah.
Dito mapapalagay yung switch.
Oh. Ngayon po ay walang pasok sila Kuya Unad. Kaya ang magagawa muna ay si Kuya Dennis.
Extra one dito.
Oh, papa-extrahan.
Okay lang yung lapad. Ma, ano, ang problema yung bakal. May taas.
Maganda din, Papa. Ano, maganda pa yung kahoy.
Ay, magandang kahoy ito. Sa Lunit Sipa ito.
Tigas pa.
Sa furniture.
Furniture. Ipinorma na po ni Papa yung ikakabit na hamba. Pag hindi pa dumating yung magkakabit si Kuya Dennis ay si Papa <laughs> baba na ba yan?
Ah, lulumi, lulumi.
Ay, bakit si Una?
Ay walang, wala silang pasok. Linggo di ba ngayon, naglalaba daw sila.
Ay, bakit hindi na lang bu?
Ay lilayout na ni Papa dito sa may switch. Kailangan ng maikabit. Si Papa ilang araw lang dito. Ano? Ano? Andito ka na naman? Ano? Ano? Nandito ka na naman? <laughs> Eee, nakatingin sa camera. Alam na. Hi.
Pag ginabunggal diyan na, bahala ka.
Gala. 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 Talang gala. Hi. Alam mo na ang camera. Ginagawa na po ni Kuya Dennis. Pina-extra muna at mga walang pasok po sila ngayon. Wala din kayo pasok Kuya Dennis sa kabilahan. Linggo. Kuya Unad naman eh.
May pasok sana sila.
Ayan, at matatapos na po ni Kuya Dennis yung pagkakabit ng hamba. At si Papa naman po dito sa loob ay nagsisimula ng mag-piping. Magkabit ng piping. Kami po ay nakabili na din ng wire. Tapos na pong ikabit yung hamba. Si Papa naman po ay tuloy-tuloy dito. Yung paglilinya ng kuryente. At ito po yung wire na amin pong nabili. Yan mga kadilag at okay na po. Nalagyan na ni Papa ng pipe. Dito po sa gagawing outlet ng kuryente.
Outlet sa ano sa linya ng internet.
Okay. Ang ginagamit po ni Papa ay torch, pampalambot ng P V C. At si Indong naman po ay hinahakot yung mga panambak dun sa labas. Sobra na po ng panambak dito ah, kaya binabawasan.
Much, much, much later.
Ito po kami ngayon mga kadilag sa Ayonas at kami po ay dito maghahaponan. Kasama ko po si Mama at Papa at saka si Lugs. <laughs> Kami lang ang...
Wala si Indong, wala si Bibi.
Oh, wala si Indong ni Bibi. Si Bibi ay kasama yung kaibigan niya. Si Indong naman ay
Bibili ko na lang mamaya.
uh,
Hindi.
take out na lang.
Bibili na natin ng manok doon kung na preto.
Hmm.
Mamaya.
Maganda po dito ang setup. Fiesta vibes sa Ayonas. Uh, dahil katatapos ng fiesta dito sa Infanta. May birthday yan! <laughs> Dumating na po yung aming mga order. Favorite ni Papa, lomi. Tapos ay beef steak at kaldereta. Kami naman po ni Lugs ay pasta. Kain na!
Let's eat, mga kadilag.
<laughs> Ayan, hinahalo na po yung lomi.
Ang bati kawa na.
Nakain na po si Mama. Nakain na din po si Lugs.
Kahit na, kadilag.
Oh.
Masarap. Masarap, Mama. Kain, kain si Papa. Papa, your favorite. Lomi.
Ano, ano, kaya
Nagkuha na po ako. Hindi, okay lang. <laughs> Oh, what?
Tawa kita ta.
Tapos ka na.
Ayan, kakain na rin po si Kadilag.
Kain po. Sarap.
Okay siya.
Mm. Ito lang
Sige. Mm.
Meron din pong in-order na halo-halo para kay Papa. Ayan. Kami ni Mama ay sawa sa halo-halo. Si Lugs meron din. <laughs> Dahil sa bahay halos araw-araw ay halo-halo.
Oo nga, honey.
Tapos na po kaming kumain, mga kadilag, at pauwi na din po kami.
Tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
Let's go!
Libre palagay.
At kami po ay dumaan dito sa nagdidikit ng tempered glass.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
Dito sa may peryahan.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
At yung cellphone ni Papa ay papapalitan ng tempered glass.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
Ako lang naglagay na eh, kaya pangit yung lapat ay.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
A I na.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
A I na ang nagsasalita. Dati yung tao talaga. Ay ngayon ay A I na.
Ate Kuya tempered glass bargain
Iba
Ano yan?
bargain fifty
na talagang
Artificial
fifty
oh,
intelligence.
fifty libre palagay.
artificial intelligence.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty fifty bargain fifty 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 libre palagay.
Okay na, Papa? Kinis na.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty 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 libre palagay.
Bagong-bago, han eh. Bagong palit ng iyo.
Ate Kuya tempered glass bargain bargain fifty.
Hindi nabasag.